So yun, magandang umaga sa ating lahat, mga kamanok. Bali, nandito na naman po tayo sa ating munting manukan. At ngayong araw ay magpuputol po tayo ng tahid nila dahil yung kanilang tahid ay humaba na rin. So medyo matagal po yung tag-ulan, kaya yung mga tahid nila ay tumilos na. So yung mga tahid po ng ating manok, pag nabababad sa tubig, lumalambot, syempre sa katagalan tumitilos. So yan, ipapakita ko po sa inyo, mga kamanok. So yan na po yung tahid ng ating manok, oh. So parang ano na, tari na. So nakakatakot na rin. Baka masipa tayo nito eh. Ito yung tumama sa atin. So para iwas disgrasya ay puputulan po natin. Bali, isang tips, mga kamanok, pag magpuputol kayo ng ganitong tahid, wala po tayong kasama pero kayang-kaya po natin yan. Dahil may ginawa po tayong ano, sangkalan para kahit mag-isa lang tayo magputol ay hindi po hassle para sa atin. Bali, ito, mga kamanok, yung ating ano, ginawang putulan ng tahid. So may butas siya. So depende na lang sa inyo, mga kamanok, kung medyo malalaki yung tahid ng manok ninyo ay medyo lalakihan ninyo ng butas. So bali ito, flat bar, ginawa kong pail, tapos yan, iniscrew ko dito sa puno ng mangga para pag nilagay ko dyan yung tahid sa butas niya at pinutol ko, hindi siya gagalaw para stable. Bali, ganito, mga kamanok, yung pagpuputol ng tahid. Ayan yung mahabang tahid na yan. So ipapasok mo dyan sa butas na yan kung alin yung gusto mo. Kung gusto mo ay medyo mahaba yung puno, ayan, kung gusto mo ganyan kahaba yung puno pagkaputol ng tahid, doon mo po ilagay sa medyo maliit yung butas. At kung sa medyo maiksi pa naman dyan ay doon sa medyo malaking butas. So nasa inyo po yung kung ano yung gusto nyo kahaba yung matitira doon sa pagputol ng tahid nyo. So yun, mga manok, bali yan na yung tahid ng ating bulik, oh. So naputol na natin. Ayan. So hindi na nakakatakot na baka manipa ay tumusok sa atin. So yan. Sa may kursonada nga pala, ito oh. Bulik. Ayan. Patapos na sa paglugon. Ayan oh. Oh, PM lang sa may kursonada, mga kamanok. Ayan siya. Derby size.